<tuk> main gun satu vlog dia. <laughs> Saya ingin dah. I've Ay, ya, Daniel Padilla. Oh Saya guna musa Ah blog, eh. Ah, dia Clyde Dabrinik, ah. Allah. Nah, das, nah. Daniel Padilla. Daniel Padilla. Oh Daniel uh, San Luis. Clyde Dabrinik, uh, dua orang yang Daniel, Daniel Padilla dan San Luis. Imo. Kita ni kita, kita ni kita kan, Kita bagi jip press. ni.

And shout out din ko sa vlog ni Jasher. Oh. Jasher Brinig. Jasher. Ider. Unsa to baritan? Kagat. May mo. na kagat. Doble Para sa lahat ng mga tropa. Kapatid at kaibigan. Mga nakasama sa tambayan at inuman. Asaran at kulitan. Para sa inyo to lahat. Let's go. Mga tropa kong kasama nung ako ay lumaki Kasangga sa lahat at tagmistula na Hindi pa aapi pagkat sulidong samahan Mga tropa kong tawagin kapatid ang turingan Salamat sa lahat at sinamahan nyo ako Masama man o mabuti ay nandyan pa rin kayo Hindi nyo ko pinabayaan nandyan kayo tumalalay Kayo ang naghatid nung nalasing sa unang tagay Nung paubu-ubu pa ako sa unang hipap Kayo ang unang tumawa nung ang puso na biya Kayo ang naging sandigan Nagpatibay ng loob Na matutong tumayo Kung saan na paluhod Salamat sa lahat Di ko kayo malilimutan Kahit nagwatak-watak man Nandyan pa rin sa isipan Ang mga alaalang sabay nating binuo Sana ay muling magkita pa At tayo'y mabuo Gusta na kayo Ano ang balita? Matagal na rin. kalsada Nagsilakihan na kasi ang dating mga bata Nasa na ang tropa At di na tayo mga bata Kailangan magtrabaho na para tayo kumita May responsibilidad na kailangan nang unahin At may mga pamilya na kailangan pakainin Pero okay lang yon. basta ang mahalaga Masaya pa rin kayo kahit landas magkaiba Iba-iba man daanan na ating pinasukan Kayo pa rin ang kaibigan na di ko malilimutan Busta na kayo, ano ang balita? kasi ang dating mga bata Nasa na ang tropa, ngayon nawala na na Nagwatak-watak at may kanya-kanyang pamilya Gusto na kayo? Ano ang balita? Matagal na rin tayong di nagkita Gusto na ang tropa na dating kasama Mga barkada, ngayon nasaan na na? Tahimik na ang dating na maingay na kalsada Nagsilakihan na kasi ang dating mga bata Nasa na ang tropa, ngayon nawala na na nagwatak